Hello guys, magluluto tayo ngayon ng masarap na ulam para sa hapunan.
Painit na rin pala ako ng mantika para iprito na lang ang aking in-slice na karne. Luto na ang aking piniritong karne at hihiwain ko siya ng medyo maliliit lang. Yung katamtaman lang ang kanyang size para pagka niluto na natin ay mabilis lang siyang lumambot. Eto na, nakahanda na ang aking mga sangkap sa aking lulutuing lechon paksiw.
At mayroon tayo ditong suka at soy sauce. At ito naman ang sibuyas, bawang laurel at paminta. At ang ating asukal na pula. Ayan, pampatamis.
Kanina, ngayon lalagyan na lang natin siya ng tubig. Ipantay natin siya kung anong dami ng karne.
Next ay ang ginayat na bawang, sibuyas, at isabay na rin ang laurel, paminta. Pagsabay-sabay na siya paglagay. Ngayon naman ay tatakpan natin siya hanggang lumambot. Ngayon naman ay malambot na, ilalagay na rin natin ang soy sauce, suka, at ang ating natirang pangpalasa tulad ng asukal, asukal na pula, at nilagyan ko na rin siya ng kunting sili na green para medyo siya maanghang, pero konti lang naman. At kung nais naman ninyo na mas dark pa ang kanyang kulay, kayo na ang magdadagdag ng soy sauce ayon sa inyong kagustuhan.
Katulad nito, dinagdagan ko siya ng kunting soy sauce kasi medyo maputla pa ang kanyang kulay. Ngayon, maglalagay naman tayo ng pampalapot. Yung kunting lapot lang, wag naman masyadong sobrang lapot. At ito na guys, ilalagay ko na ang aking inihandang atay ng baboy. Tapos ko na siya i-blend kanina para ready to put na lang. Dagdag sarap sa ating putahe. Mm, ang bango at sure ako na mapa-extra rice na naman ang customer mamaya. At nagdadagdag na rin ako ng konting asin. Ngayon ay sisilipin natin kung siya ay okay na. At okay na siya guys. At ito na, luto na ang aking pinakamasarap na lechon paksiw. At ito na lahat ang aking naluto ngayong gabi. Doseng putahe siya guys. Ayan. Thank you everyone at salamat sa inyong panonood.